Pareng Patwek, nakabili na naman ako ng gamit. <laughs> Eto pre, oh.
Nasaan? Patingin.
Oh, original yan. Tignan mo, oh. Aba, botcha. Ayos ah.
Original nga. Magkano mong nabili?
Ah, eto pre, oh. 5699. Eto, tignan mo nga pre. Bali, ang price niya talaga is 5,699. Tapos, nakaless ka ng 10% coupon discount ng 569.90. Tapos, nakaless ka ulit sa Ace Rewards card ng 100 pesos. So, nabili mo siya talaga ng 5,229.10. Oh, yun pre, 5,229. Ang mahal ah.
Saan ka nakakuha ng ganitong pera?
<laughs> Katas ng talento pre.
Aba, ano bang talento mo?
Ano pa ba? Eh di mangupal.
Okay, so let's vote. Ay, wala pa pala.
Okay, anong pangalan mo? Asiong po. Anong talent mo na ipapakita sa amin? Welder po. Okay, sige. Ipakita mo na sa amin yan ng mahusgahan. Sige po, salamat po. Magaling. Ayos ang diskarte nito. Kasi kailangan mo muna kasing i-bevel cut yan ng pa-V-shape. Ay.
Okay, magaling, magaling. Magaling. Okay, let's vote, architect. It's a yes for me. Salamat po, architect. Foreman, pasok ka na sa trabaho. Mag-start ka na bukas. Salamat po, Foreman. You have two yes. And for me, let me think. It's a yes for me also. Congratulations. Salamat po, engineer. <laughs> See you tomorrow morning. <laughs> Yes.
Simple lang naman ang aking pangarap, nang tayo ay lumipad at maglaro sa ulap. Nais ko lang naman makita kang nakangiti, nang makapiling ka sa bawat sandali. Lahat ay gagawin, lahat ay tutubukin. Thank you!